Kwento ko lang uli yung nangyari sa trade test namin. So, ayun na nga, di ba, 12 kami na nag-trade test. Tapos may nakabady ako dun eh. May nakabady ako kasi taga Carmona siya, tapos sa Laguna ako eh. So malapit lang kami, nasa Biñan kasi ako nagtrabaho. Tapos sa tawagan namin, buddy, kasi siya, medyo confident siya eh. Kasi veterano eh. Tapos sabi ko, nung matapos yung trade test namin, sabi ko, buddy, alanganin yung ano ko, yung hinang ko. <laughs> Parang wala na akong ano, wala na akong pag-asa ang ano. Sabi ko, basta mag-a-apply lang uli ako. Sabi niya, bakit di mo inano sa akin? Dapat lumapit ka kasi sa akin. Sabi niya. Kasi sabi ko, ang ganda nung ano mo, ang ganda nung MIG mo. Ang ganda MIG. Sabi ko, sure ka na, pasok ka na. Kasi sa tingin ko, ano eh, isa siya sa pinakamaganda eh. Tapos sabi niya, sigurado ka pre, sa tingin mo, pasok na. Sabi ko, oo, maganda. Ganda ng hinang mo. Pero hindi ko naman na ano, hindi ko naman na alam yung sa interview niya kung nagkaigi sila nung employer. Tapos, ay di ito na. Kinagabihan, ayan, ito na. May nag-email na sa akin. Tapos, chinat ko siya. Sabi ko, buddy, may natanggap ka na ba email? Tapos sabi niya, anong email? Tapos sabi ko, eh, select na daw ako eh. Selected na ako. Di, tuwan-tuwa talaga ako nun kasi, syempre, I can't believe it. I can't believe it. Talaga, pinakamasarap na feeling yun yung maselect ka. Kahit mahaba pa yung naging proseso, yun yung pinakamasarap. Tapos sabi ko, eh baka hintay-hintay mo lang kasi kadarating lang sa akin. Tapos di naghintay siya hanggang kinabukasan, wala talaga. Yun, nag-chat siya, nalungkot siya. Kasi nag-expect siya eh. So, ang lesson dun talaga sa trade test, sa pag-selection, huwag ka mag-expect. Pero siyempre, gawin mo yung makakaya mo talaga. Pero huwag ka mag-expect. Kasi gaya ng nangyari sa amin, hindi ako mapaniwala. Talagang maganda talaga. Sobrang, sa akin talaga. Kumbaga 10 out of 10 yung hinang niya para sa akin. Pero may iba pa rin naging konsiderasyon. Tapos, ang maganda nun, naselect siya ng ibang employer. O, di ba? So, pareho na kami nasa Australia. Minsan nagkaka-chat pa rin kami ni Buddy. So, pero iba na iba na yung employer niya. So, apply-apply lang kayo. Huwag kayo mga panghinaan ng loob. Ha? See ya mga kabakal.